Yan mga master, okay na tayo mga master. Naka pitong piraso tayo. Yan ang gamit natin, no, yung two point zero na na lure. Pagpalit kasi ng tubig mga master, mawawala sila. Mas maganda yung mataas ang tubig, pero naka pitong piraso pa rin ako kahit saglit lang. Kaya thank you Lord sa biyaya ng dagat. May pangulam naman ako. Thank you. Master, magandang hapon. Maghagis-hagis naman tayo mga master. Try natin maghagis saglit. Kaka maka-ulam naman tayo. Pagkatapos ng trabaho mga master, hagis tayo saglit mga master. Ah, ito, unang hagis. Tayo agad mga master. Dali tayo. Dadaan natin para hindi matanggal. Yan mga master. Yun, malapit na sa palapit. Ayos mga master. Piho na ni mga master. Adobo na niya. Isang adobo, sugba. Hmm. Yan, mga master, kagat agad ah. Galing talaga to na lure mga master, galing. Yun, medyo malaki na. Yun, yan mga master, unang dali natin. Yun, unang dali, strike agad di Escala boy. May pang adobo na si Escala. Kay yun, thank you. Mamaya madagdagan pa yan. Oh, oh, master, dali. Sana wag lang matanggal ah. Pangalawa na mga master, pangalawa. Bilis ng kagatan. Mga master, iangat na natin. Sigurado naman yung master, adobo mga master. Yan mga master, yun. Pangalawa na mga master. Dalawa na. Kalami, kaputi-puti sa lokos. Hagis mo tayo mga master, hagis. Hagis naman. Mak. Hmm, piki naman mga master. Ang laki mga master, ang laki. Ah, oops, oops. Lumalaban na mga master. Ah, yan mga master, ang laki. Yun, ang laki mga master. Kaya ang grabe, ang laki mga master. Grabe oh. Uh, tsamba na ni. Grabe mga master, ang laki. Yun. Kaya yata yan. Tatlo na mga master, tatlo na. Bang! Uswak yata mga master, uswak ah. Ada ni. Hmm, master, oh, puti mga master, oh, puti ta. Laglag pa. Ayun, hmm, puti mga master, tatlo na mga master. Yun, thank you.